Hello guys! Hello mga kalolo Fazzio! Good morning! So dahil dumating na yung ating O R, tama, tama yung narinig nyo, O R pa lang yung dumating, wala pa yung ating C R. Pero dahil matapang tayo, magra-rides pa din tayo. Today pupunta tayo sa Antipolo. Check muna natin kay Waze kung gaano kalayo. Yan, malapit lang pala. Tara! Ang pupuntahan pala natin sa Antipolo is yung Hinulugang Taktak tsaka yung Tyvo Cafe. Nakita ko kasi sa TikTok maganda daw sa Tyvo Cafe. Meron daw hanging bridge doon tsaka masarap daw yung pagkain. So tara, husgahan natin. Dahil first time ni Lolo Fazzio mag-ride sa Antipolo, syempre may kasama tayo. Dadaanan natin si Katay Boy para may kasama tayong taga-picture pag umaura tayo, di ba? Ang una ko pa namang plano is sasama sana ako sa meet and greet ride ng Fazzio Club Philippines doon sa may Mara, Marilaque sa may Jariel's Peak. Kaso five A M kasi yung call time sa may Antipolo. Masyado maaga. Eh, tinatamad akong bumangon kanina alas singko. Tara, bilisan natin. Kanina pa ako tinatanong ni Katay Boy kung nasaan na ako. Sabi ko lang, paalis na ako, pero hindi pa pala talaga. Sige. Ang luwag ng kalsada, oh. Kita niyo ba yan, guys? Ang konti lang ng mga motor, di ba? <laughs> Wala pang sasakyan. Kaya, sarap talaga mag-rides pag mga ganitong oras. Tanghali na pala, alas onse na ako nakaalis sa amin. Ayan, malapit na tayo kila Katay Boy. Tingnan niyo si Optimus Prime, oh, nakakatakot. Kakatakot talaga lumapit yan kapag ka mga malalaking truck.
Sige mga kuya, mauna na kayo. Sundan nyo yun, si Optimus Prime. Baka makatakas. Ayun si Katay Boy, nakita ko na siya. Musta pre, peace bomb mo na. Saan tayo? Tara, ikaw na bahala. Saglit lang, Katay Boy, huwag mo naman masyadong bilisan. Hinay-hinay lang tayo. Mabilis talaga yan si Katay Boy magpatakbo. Sana all naka-Aerox. Dito nga pala tayo dumaan sa may McKinley Road. Nakapunta na ba kayo sa Venice Grand Canal Mall ng McKinley? Maganda dyan, para ka lang nasa Venice, Italy. Nakailang punta na rin ako dyan. Ganda magpa-picture dyan. Madami din kainan, shopping-shopping, ganun. Ang saya mag-rides, oh. Ang luwag ng kalsada. Tapos, hindi rin masyadong mainit. Kaya, road trip lang. Ayan, nandito na tayo sa Pasig. I love Pasig. I love you, Mayor Vico.
Uy, walang helmet si kuya. Nakatulbong lang. Uy, kuya, bawal yan. Uy, kuya, huwag ka tumakas. Sige, bahala ka dyan. Bye-bye. Ang bibilis niya naman, mga kuya. Antayin niyo naman ako. Mukhang paakyat na to ah. Nasa Antipolo na ba tayo? Parang ang dami ng mga puno-puno. Antipolo na nga siguro ito. Grabe naman tong usok ng green na to. Ang itim na. Baka naman kuya gusto mo nang palinisan yan. Sige, unahan na kita kuya, bago pa ako magkaroon ng sakit sa baga dyan sa itim ng usok mo. Antipolo na nga ata to, bakit may pa-banking-banking na? Tapos puro paakyat na din. Ayun na nga, nakikita ko na yung arko. Tayo na sa Antipolo. Sa wakas, nakarating na din si Lolo Fazzio dito sa Antipolo. Kayang-kaya mo pala, Lolo Fazzio eh. Basic lang sa'yo.
Hi kuya, padaan po. Antipolo. Uy, ang bilis ni Katay Boy. Hindi ba tayo magpapapicture doon sa Antipolo? First time pa naman ni Lolo Fazzio dito. Sayang. Mukhang lumagpas na kami. Tara, magtanong muna tayo sa mga taga dito. Kuya, lika dito. Pwede ba kami magtanong? Kuya, lapit ka dito. Kuya, saan po ba dito yung Tyvo Cafe? Hindi mo alam? Sige, doon tayo sa kabila. Kuya, saan po yung Tyvo Cafe dito? Doon ba babalik kami? Ah, sige po. Salamat kuya. Babalik na lang kami. Tara, balik tayo. Lumagpas pala tayo eh. Uy, paakyat to. Kaya mo ba, Lolo Fazzio? Sige. Sige pa, Lolo Fazzio. Kaya mo yan. Galingan mo. Pakita mo kung sino ka.
Tanong ulit tayo. Ayan, malapit na daw. May bayad po ba, kuya? Kakain lang naman kami, bakit may bayad pa? Ito na pala yung Tyvo Cafe, guys. At yan yung hanging bridge nila. Okay naman. Maganda yung view. Awra muna tayo. Isa pa. Ito nga pala yung kinain namin. Medyo pricey siya pero sakto lang naman yung lasa. Tara, punta naman tayo sa Hinulugang Taktak. Habang maaga pa. Maganda daw doon, merong falls sa loob. Tingnan natin. Hindi pa ako nakakapunta doon eh. Kasi nung nakaraang punta namin, Lunes. May maintenance pala pag Lunes, sarado, kaya hindi kami nakapasok. Sana ngayon makapasok na tayo. Ayan, malapit na tayo sa Hinulugang Taktak. Banking! Hanap muna tayo ng parking. Heto na guys, nakapasok na tayo sa loob. Ang ganda naman ng falls. Diba? Libre lang. May magandang view pa na. Pasyal din kayo dito guys, walang entrance fee kaya mag-e-enjoy ka talaga dito. Awara muna. Try nga din natin yung trending TikTok video ni Anne Curtis. Ay, hindi pala ako marunong. One mahal ha?